Ang pagkakaroon ng kotse dito sa Pilipinas ay isang privilege, lalo na kung may kakayahan ng isang tao na kumuha nito. Ang pagkakaroon ng kotse ay hindi lang responsibilidad dahil malaking tulong din to dahil hindi naman sa lahat ng oras o pagkakataon ay maaasahan natin ang mga public transportation natin dito. Nauso yung Angkas, Move It, Grab at iba pa para mas maging convenient sa atin ang pagbiyahe. Pero aminin nyo, iba pa rin talaga kapag may sarili kang sasakyan. Sa mga first-time car owner na nagpaplan na kumuha, madalas nilang tinatanong kung paano nga ba yung mga paraan sa pagkuha ng sasakyan. Kaya sa video na to, samahan niyo akong i-discuss to at kung ano nga ba yung mga requirements na kakailanganin niyo sa pagkuha ng sasakyan. Number 1, cash transaction. This transaction is the easiest kasi wala ka ng paligoy-ligoy pang dapat gawin, dapat kuhanin, or dapat asikasuhin. Kung may extra budget kayo, why not bumili na lang kayo ng cash? Advantage din nito, hindi ka na mamamoblemang magbayad monthly, wala pang interest. Number 2, bank transaction. Itong type of transaction na to, kung meron kayong depositor bank, pupunta po kayo doon to apply your car loan. Yun lang, expect na mas malaki talaga yung magiging down payment mo sa kanila. After mo ma-assist sa depositor bank mo, pupunta ka na sa car dealership na nag-a-avail ng bank PO at magpapa-assist ka na sa certain car agent doon. Or pwede rin naman na si bank yung mag-asikaso nun for you. Pero kung ayaw mo namang magbayad ng mataas na down payment, may alternative tayo dito, which is the number 3. Number 3, in-house financing. Pag sinabi naman nating in-house financing, si car dealership na po ang mag-a-assist ng auto loan application mo. At pag-release din ito. Usually, sa mga dealership ka lang makakakuha ng low down payment dahil marami silang promo na pwedeng ibigay sa'yo. Ibibigay mo lang sa sales agent na mapagkakatiwalaan mo yung mga kailangan requirements at siya na mismo ang maglalakad nito sa mga accredited banks na meron yung dealership na yon. Once na-approve, a-update ka ni agent for schedule of release. Ganun lang kabilis. So ayun nga po yung mga paraan kung paano po kayo makakakuha ng sasakyan dito sa Pilipinas. Pero teka, paano naman yung mga requirements? Kung kukuha po kayo dito sa aming dealer through in-house financing, narito po yung mga requirements na kailangan niyo pong ibigay. Para sa ating mga employed, kailangan lang po natin ng 2 valid IDs, proof of billing, latest COE, or latest 3 months payslip. Para naman po sa ating mga self-employed, usually ito po yung mga nagbi-business. Kailangan lang din po natin ng 2 valid IDs, proof of billing, business permit, DTI or mayor's permit, latest 3 months bank statement.
At syempre, hindi mawawala, meron din po tayong requirements para sa ating mga OFW. Kailangan po si principal nandito po sa Pilipinas. Kailangan din po natin ng dalawang valid IDs, proof of billing, contract, or certificate of employment. And kailangan din po natin ng latest 3 months proof of remittances kung kanino po kayo nagpapadala ng pera dito sa Pilipinas. At ayun nga po yung mga paraan at requirements na kailangan nyong ibigay once na nag-avail kayo ng inyong dream car. Again, I am Alyssa Mae Jozel, your trusted sales agent here at Peak Motors, Jose Abad Santos, Manila Branch. If you're planning to get your dream car, especially po sa Mitsubishi, lahat po ng unit is available. Don't hesitate to contact me through my social media accounts at pwede niyo rin po akong kontakin sa aking mobile number na 0985 400 2614. Napakaraming promos, freebies at discount po akong pwedeng ibigay sa inyo once na nag-avail kayo sa akin through in-house financing. So ayun lang guys, sana nakatulong. Ingat, follow for more. Bye!